Brother John, kasama natin.
Ayan, oh, si Brother Alan, oh. Ayan, nag nagbablagan kami, oh.
Brother John Wepingco T V. At saka si Brother Kiko nandito loob.
Oh, dito kami sa Apalit, huwag kayo maingay, ah.
Ito yung mga ibon natin, guys.
Pakawalan yung mga ibon dito, mga mga guys.
Sabi, medyo nag-uulan-ulan ngayon dito. Pakawalan pa rin namin yung mga.
To-torture natin yan para masanay sa training.
Okay.
Mga guys. Hindi ng toss namin, oh. Ayos! Oy, Brother Alan, bati ka naman.
Ayan, shoutout sa mga subscriber ni Brother John Wepingco T V. Ayan, supporta natin yan.
<laughs> Vlog uli, vlog uli.
Guys, ulit.
Oh, shout out, shout out. <laughs> Okay, yan. Nagpalipad na pa, nagpalipad na kami ng tatlo. Yan yung kay Brad Paul. Yan. Okay? O, nakasafe na yung ano, Brad Totoy, ha. Baka sabihin mo, pinakawala namin yung ibon mo, eh. <laughs> Safe na yan. <laughs> Ito naman yung ibon ni kapatid na Totoy. Tsaka kay Brother Joey. Yan, okay. Apalit yan, ha? Apalit. Anong oras yan?
nine thirty-nine.
nine thirty-nine. O, nine thirty-nine, Brad Totoy. O, lahi ng mga ibon natin yan.
Wala, wala naman sila. Di naman nila pa.
O, mga guys. O, ito naman, isa-isa naman papaliparin ni Brad. Ni Brad Kiko. Ayaw lumipad. Ayun, lumipad na. Pagod foot clacker niya yan. Mga guys, o, isa-isa. O, yan.
O, akin sabay-sabay ah.
Pwede rin, sabay-sabay mo na.
Sabay-sabay ko na rin.
Okay, sasabay-sabayin na rin daw. Kasabay yung akin dyan.
Parang hindi pwedeng isa-isa ngayon eh.
Oh, maulan eh. Sige, sige, sige. Sabay-sabay na natin. Okay, sasabay-sabay na. Mga guys, yung ating pagpapalipad. Tamang-tama yan.
Nakatumingga na maigi.
Oo. Kasama na dito yung akin. Yung kay doon sa training box ni Brad Kiko. Kasabay na yung akin.
So ito guys, ano papalabas na natin ibon. Time check. nine forty-one, sige.
Yan. Bali training to.
Ariyan na mga tropa.
Ah, nag, nag-training sila. Yung ibon ko huli pa oh. Ayun oh. Ayun oh, huling lumabas yung akin oh. Oh, meron pa isa. Humiwalay yung akin oh. Ayun oh, humiwalay. Ayun, humiwalay oh. Sana umuwi. Sana sumabay. Nako, parang pahiwalay. Parang pahiwalay yung ibon ko ah.
Ayaw sumabay, ayun oh.
Umulan, umaraw, laban.
Ayun oh. Ayun oh, sana umuwi.
Ito kasama ko na
Ayun, solo. Nagsosolo yung akin, bro. Ayun oh.
Baka break away yan.
Naka-breakaway yung akin.
Kaya Brad Kiko, ayun. Nagkakabi na si Brad Kiko.
Ayun. Yan, mga ibon natin.
Dire-diretso na kami sa pauwi.
So, ayun pa yung ano, meron pang, ayun oh.
Meron pa doon? Ah, ito pa rin yung grupo nila, bro.
Oo.
Kay Brad Totoy, kanina.
Oo.
Ay, nagkita-kita na yan.
Asa na kaya? Magkikita-kita na kaya sila?
Kita-kita na yan kasi tutumbok na yan, sabay-sabay yan.
Sana umuwi yung akin. Bye-bye.